Cherry White, may napansin ang mga netizen dahil sa mga in-upload nitong mga lumang video na kasama ang kanyang ex-boyfriend na si jm Juris. Hindi tuloy maiwasan ng mga netizen na batikusin ito. Bukod pa nga rito ay may inamin itong si Cherry White sa kanyang naging ex na si Boy Tapang at Pacboy. Caption ni Cherry, "Baka nasa ex ang forever." Kaya inilabas niya ang mga video na kasama itong si jm Juris na dating ex-boyfriend. Ani Cherry, ang sabi nag-hire daw ako, nag-arkila daw ako ng lalaki, na gwapo, para sa content, kaya nga agad niyang pinakita. Nakatunayan na hindi siya nag-arkila ng lalaki. Pinakita nga nito ni Cherry White na nagsha-shopping sila at nagbe-beach kasama si JM na sobrang sweet nila. Makikita nga sa video na kung paano siya mahalin noon at alagaan ni JM. Kaya naman sa sobrang sweet nila noon, napatanong tuloy ang mga netizen kung bakit sila naghiwalay. Kamakailan nga ay nagkita sila ulit nitong si JM, kinikiligan ito ng maraming netizen, kaya sa ngayon ay sunod-sunod ang mga vlogs nila. Pero dahil nga itong si Cherry White ay may nakaraan ito na nanggagamit daw ito ng mga lalaki, katulad na lang ni Pacboy at Boy Tapang, hindi tuloy maiwasan ng maraming netizen na baka ito raw si JM ay ginagamit lang din itong si Cherry White. Sabi nga ng isang netizen, "Ang sweet-sweet niyo noon, bakit kayo naghiwalay? Malamang, nasa kay Cherry naman ang problema. Madam Cherry White, walang kilig factor, parang ginamit mo lang ang ex mo para bumango ulit ang pangalan mo." Pero bakit nga ba pinipilit nitong si Cherry White na makasama ulit itong si JM? Masasabi nga bang ginagamit na naman niya itong si JM para muling umingay ang kanyang pangalan? Samantala, hanggang sa ngayon ay wala pang pahayag itong si Cherry White patungkol sa mga isyu na to.